Sabi mo, ang toxic-toxic niya. Sabi mo na ang toxic-toxic niya. Pero toxic ba siya bago ka nagsinungaling sa kanya tungkol sa isang babae? Naging toxic ba siya bago ka nag-take advantage sa tiwalang ibinigay niya? Toxic ba siya noon bago ka niya patawarin ng paulit-ulit sa kasalanang paulit-ulit mo ring ginagawa? Naging toxic ba siya bago ka nahuling may iba? Inubos mo siya, sinaktan, iniwan. And you even made her question her worth. Dayon karon, gi-expect nimo nga mura rag walay nahitabo. At ngayon, ina-expect mong katulad pa rin siya ng dati. At ngayon, sinasabi mo sa kanyang nagbago na siya. Sinabi mo sa kanya na may iba na siya. Where in fact, ikaw tong bumago sa kanya dahil pinaramdam mong may bago ka na. Sino nga ba talagang naging toxic sa inyong dalawa? She was understanding until you abused her. Mabait siyang tao hanggang sa sinira at inubos mo. Wala siyang ibang ginawa kundi ang mahalin ka. Pero sinayang mo lahat ng yon dahil akala mo hindi niya kaya kapag wala ka. Abi nimo gukdon pa kaniya kung biyaan nimo siya. Pero natuto na rin siya. Sa kadaghan nimog nabuhat sa iya nga di maayo, iya day gihapon kang gipasaylo kay lagi gihigugma kaniyag ayo. Pero may hangganan ang lahat. Minahal ka niya ng totoo, pero siya'y iyong niloko. And now, you expect her to be the same person she was in the beginning.
Kaya sa mga niloko, if you lost yourself in the process of trying to love someone, if you became someone you didn't even recognize, well, I think now is the time for you to pick up those broken pieces again. Bumangon ka ulit, and soon, you will finally feel like yourself again kapag nakalaya ka na sa kanya. At sa mga nagkasala dyan, sana sa tuwing pinapatawad ka, wag na wag mo na ulit gagawin yun sa kanya. Wag na wag mo sanang hintayin yung panahon na mawala siya sa piling mo dahil sa pagtrato mo sa kanya. This is Emotions Going Wild with your Hugot Babe, Sugar Dolly, on your number one oh three point one. This is Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.